Hello mga ating! Isang maulan na araw po sa inyong lahat! At welcome po sa aking mini vlog! Ngayon mga ating ay magluluto nga ako ng sinabawang isda, ulam namin pananghalian. Lalagyan ko nga lang ito mga ating ng gulay na kalabasa at saka pechay kasi ito nga lang ang available na gulay dito sa akin. Ang akala ko nga kasi mga ating wala ng ulan, hindi na uulan kasi umaraw na, tas bigla namang dumilim at saka umulan na naman mga ating. Ibig nga sabihin mga ating, hindi pa nakakalabas talaga ang bagyo. Nandito pa talaga sa Rizal mga ateng kasi nga ulan-ulan pa. Kaya naman mga ating naisipan ko nga may sabaw na naman yung aming ulam para naman talaga ako ditong nagpapagatas. <laughs> Charot lang mga ateng, di ba? Masarap naman talaga humigop ng sabaw mga ateng pag maulan ang panahon. At ako nga mga ateng pag tuwing nagluluto ay nabubusog na nga ako, kakatikim na nga lang ng aking niluluto, minsan nauumay na nga ako. At syempre, hinati ko nga mga ating yung isda, gawa nung hindi nga talaga mga ating nakain ng isdang may sabaw ang panganay ko. Ang kukunin nga lang niya mga ating sa sinabawang isda, sabaw at saka gulay. Kaya nagpiprito talaga ako mga ating ng para sa kanya. O di ba, nanay na naman ang mag-a-adjust, napapagod na ako, paiba-iba ang putahe namin, charot. Kaya mga ating hanggang dito na nga lang po muna ang aking mini vlog. Hanggang sa muli mga ating, maraming salamat sa inyong suporta palagi. Bye-bye!